Anak ng bilyonaryo, pero simple lang ang gusto, hindi mo aakalain kung gaano kapraktikal si Queenie Pacquiao at kung bakit pinuri siya ng buong internet sa isang simpleng bagay lang. Kilala nating lahat si Manny Pacquiao, ang pambansang kamao na mula sa hirap ay umangat sa tuktok ng tagumpay, mula sa boxing ring hanggang sa Senado, hanggang sa pagiging isa sa pinakamatagumpay na negosyante sa bansa. Pero higit sa lahat, marami ang humanga sa kung paano niya at ni Jinkee Pacquiao pinalaki ang kanilang mga anak. Sa gitna ng karangyaan, nananatili silang may kababaang loob. Isa sa madalas mapansin ng netizens ay si Queenie Pacquiao, ang ikalawang anak na babae ng mag-asawang Manny at Jinkee. Tahimik man siya sa social media, paminsan-minsan ay nakikita siya sa mga vlog ng pamilya o sa mga post ng kanilang driver at vlogger na si Edgar D. Polinao. At nitong mga nakaraang araw, isang simpleng video lang ni Queenie ang naging viral at pinuri siya ng libo-libong netizens. Pero ano nga ba ang ginawa ni Queenie sa video na yon? At bakit ito nagdulot ng matinding reaksyon online? Sa video ni Edgar Polinao, makikita si Queenie na kausap niya habang napansin ni Edgar ang cellphone ni Queenie. May gasgas at basag na ang screen. Tinanong niya, "Luma na ba yan, Queenie? Ano yan, iPhone fourteen?" Ang sagot ni Queenie, "Oo, iPhone fourteen pa to, twenty twenty-two pa, tatlong taon na." Pero hindi pa doon natatapos ang nakakagulat na bahagi dahil nang tanungin siya kung bakit hindi siya bumibili ng bago, ang sagot ni Queenie ay mas nagpawaw sa mga netizen. Sabi ni Queenie, "Ayaw, sayang lang, pare-pareho lang naman yan lahat." Simple, diretso at puno ng aral. Marami ang nagsabing bihira na ngayon ang ganitong klaseng mindset, lalo na sa isang anak ng pinakamayamang pamilya sa bansa. Ikaw, kung ikaw ang nasa posisyon ni Queenie, bibili ka pa rin ba ng bagong phone kahit okay pa ang luma mo? Comment mo nga sa baba kung team upgrade ka o team practical. Para sa marami, ipinakita ni Queenie Pacquiao kung paano ang simplicity, humility at contentment ay hindi nawawala kahit gaano kalaki ang pera mo. Hindi kailangang palaging sumabay sa uso. At higit sa lahat, ipinakita niya na maayos talaga siyang pinalaki ni Manny at Jinkee Pacquiao. Hindi maluho, marunong magpasalamat at may tunay na pagpapahalaga sa pera. Ngayon, habang patuloy na umaangat ang pamilya Pacquiao sa spotlight, si Queenie ay nananatiling ehemplo ng kababaang loob. Isang reminder sa ating lahat na hindi kailangan magpasikat para mapansin. Minsan sapat na ang pagiging totoo. Kung gusto mo ng mga kwento ng inspirasyon at kababaang loob mula sa mga kilalang personalidad tulad ni Manny, Jinkee at Queenie Pacquiao, don't forget to like, comment and subscribe dahil mas marami pa tayong mga kwentong magpapatunay na hindi lahat ng mayaman ay nakakalimot sa ugat ng pagiging simple.